At kaugnay pa rin po ng state funeral ni Secretary Jesse Robredo, makakapanayam natin live mula sa Naga City si Ginoong Butch Robredo, ang kapatid ng yumaong kalihim. Good morning po, Ginoong Robredo.
Pinatay mo.
Good morning po. Good morning po.
Sir Butch, ano na po yung mga nakatakdang mangyari ngayong umaga bago ihatid po sa huling hantungan si Secretary Robredo?
Ang alam ko po ay 10 o'clock mag-umpisa yung farewell mass. Pagkatapos po yung eulogy ni Presidente. Tapos po yung cremation. And eventually yung pong pagdala doon sa Eternal Gardens sa cemetery.
Aha. Kamustahin ko lang ho ang buong pamilya ngayong huling araw ng ating pamamaalam sa ating yumaong kalihim. Sasama ho ba sa libing ang inyo pong mga magulang na hindi po agad nasabihan sa pagpanaw ho ng inyong kapatid?
Ma'am, hindi pa ho namin nasasabihan yung magulang namin. Kahapon lang dinala namin si Papa ko sa hospital. So, hindi ho talaga na siguro namin sasabihin sa kanila.
Wala na hong balak ang pamilya na ipaalam pa sa inyong nanay at tatay. Ano ho?
Hindi naman po. Hindi naman po ganun. Hindi naman po ganun.
Aha.
Siguro pagdating ng tamang kung my sisters, I have two sisters that are both doctors.
Alright.
My brothers-in-law are both doctors. My daughter is also a doctor. So they should know better po siguro.
Alright, aha. Panahon lang po ang makakapagsabi. Ginoong Robredo, ang mensahe niyo po sa mga nagdasal at nagbigay pugay, mga taong nagmamahal po sa inyong kapatid.
Siguro po. Kami po, we are both surprised and we are so happy and thankful for all the support, the outpouring support, sympathy po. Na, salamat po talaga. Ako po talaga, sinasabi ko nga po dito sa kanila na kung dito lang po ito sa Naga, yung suporta, yung sympathy, hindi po ako magtataka po. Ito yung po sa labas ng bayan kasi marami pong pupunta dito, taga Mindanao, Visayas, sa mga dyan po Pangasinan, Bulacan, and so marami po ako nakausap sa kanila. Ako po talaga yung nagtataka po talaga. Kung hindi ko po narinig yung necrological services na ginawa po dyan sa Manila, I would not know the details. Ako po, I know that Jess works. Sometimes when it comes home and we have this 30-minute, 2-hour talk, mga ganun lang kami.
Eh, sinasabi niya sa akin na he travels like 5, 4 provinces, 2 to 5, 4 provinces a day po.
Yes. Aha.
Okay, I know, alam ko po, yun po, that I know. I know the thing about the informal settlers that the president has tasked him to do. I know that also po. Pero I do not know the details po talaga.
Aha.
Ayun po ang totoo po, hindi, no.
Ginoong Robredo, sa punto ho bang ito, eh, napag-usapan na ho ng pamilya kung maghahain ho ba kayo ng reklamo sa Avia Tours? Ito hong isasagawang investigasyon, napag-uusapan na ho ba o hindi ho muna?
Hindi po, wala pa po kami napag-usapan tungkol yan.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong panahon. Ginoong Butch Robredo, ang kapatid ng ating yumaong kalihim na si Secretary Jesse Robredo.
Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you po.